Ang lagos na dugo para sa bayan ay hinding-hindi malilimutan. Ang buhay na inialay sa lupang mahal ay bigyan sa kadakilaan.
Consummatum est.
Sa isang panahong puno ng takot at pang-aapi, isinulat ang isang kwento na naglayong buksan ang mga mata ng mga Pilipino. Sa dilim ng paniniil, may nagliliyab na tanglaw ng pag-asa. Isang kwento tungkol sa isang pag-ibig na sinakal ng kalupitan, ng pangarap na winasak ng kasakiman, at ng katotohanang pilit na nilulunod ng katahimikan. Kwento tungkol sa isang bayang uhaw sa kalayaan.
Pinapakilala ko si Don Crisostomo Ibarra, ang anak ng namatay kong kaibigan.
Isang kwento na hindi malimot. Isang nobelang nagpagising sa diwa ng isang lahi.
Wala silang modo, nakakabwisit. Makasalanan sila. Hindi man lang nila alam paano mangumpisal.
Hanggang kailan ako magiging bilanggo ng aking sariling tadhana?
Sa bawat dahas ng makapangyarihan, sa bawat pangakong napako,
Patay ang iyong ama sa piitan.
sa bawat pangarap na sinira,
Isa kang herehe! Filibustero!
ay unting-unting sumisilang ang diwa ng himagsik.
Wala nang awa! Wala nang hustisya!
Sa isang mundong pinaghaharian ng takot at dahas, may pag-ibig na pilit na lumalaban.
Ang hindi marunong mag-isip ay alipin habang buhay.
Isang tinging puno ng pagnanasa, isang aninong hindi matakasan.
Hindi ko na kaya magtimpi.
Katarungan ang hinukay, ngunit pakasinungalingan ang ibinaon. Kadena ang ibinigay nila, kalayaan ang sinugal niya.
Ngayon ang araw ng mga patay. Kailangan natin magdasal!
Sa bawat pahina ng kasaysayan, may katotohanang pilit nilang tinatago.
Anak ko! Crispin! Basilio! Naawa ako sa'yo, Padre.
Ang relihiyon ay hindi dapat gamitin sa pananakop, kundi sa pagpapalaganap ng pagmamahal.
Ako! Ako ang iyong ama!
Hindi ako baliw!
Mamamatay ako. Hindi nakikita ang pagbubukang liwayway sa aking bayan. Kayong makakakita nito. Salubungin ninyo ito. At huwag kalilimutan ang mga nalugmok sa dilim.
Ikaw ang aking buhay, Crisostomo.
At ikaw ang aking pangarap, Maria Clara.
Mga ilaw sa daan, nakikisabay sa liwanag ng buwan. Habang ako'y nakatingin sa kawalan, hindi mo pansin. Mga taong nalampasan ng apat na gulong na aking ang sinasakyan. Sa inipong usok ay bitin na nakaipit sa gitna at pangbituin.